Ito, bili kami ng bili kami ng ano, ng kuratsa. Ito. Tapos ito, ganda itong ano, kasi ano na malapit na kami ano. Punta kami sa summer camp. Oh, ito na. So, kukuha na sila ng
Si.
kuha na ng ano, ng ano to? Table. Table. Hmm. Pero maba, parang mababa naman? Hindi.
No, gusto?
Gusto. Datoy awan ti tugaw na. Daytoy kaya
Pwede ako muna kumuha.
Ha?
Oh, pero maganda.
fifty-nine. thirty-nine.
thirty-nine, oh.
fifty-nine.
Adat, adat ko natin ay?
Awan. Daytoy lang sa tugaw na eh.
Mano ka na na? fifty-nine?
fifty-nine.
Look at sir. Okay, look at. Tapos tingnan, wow! Ay, hawakan mo. Ito pala yung upuan. Hawakan mo ate sir.
Ah, wala talagang upuan.
Oh, maganda oh. Oh. Apat.
Bilhin mo na.
Oh, okay. Okay, kung nandyan sila yun. Kasi para hindi tayo maghawak. Ito, bubulin namin table with.
Ata na yung pagitaan ni kato.
Oh, maganda. Oh. Ito yung ano nila, itong higaan. Ito na. Maganda rito, ito. Mag-asawa lang. Oh, oh ano, coffee. Ito, mag-asawa. Ano? Maganda rin. Mga higaan. Ito, higaan nila, oh. Ito yung mga higaan. Ito maganda, oh. Wow, ganda.
Ito,
Ito yung ano. Maganda na ngayon. Hindi na katulad dati na mabigat ngayon. Hindi na, okay na. Ito maganda. Ito maganda, oh. Mamma mia. Maganda itong ganto.
Ito, mer ah, meron pang ito ito. Hindi pa. Okay din dito ah. Ay, maganda rin. Tapos, oh, mga ano. Ay, sa ano lang ito, sa dagat lang to. Tapos ito, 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 ito yung ano. Ilaw, may, may ilaw pa oh. Ayan. Ilaw. Ito, kukunin, kukunin ko ito, paano namin sa dagat. Sa sa dagat? Ay, ilaw, pang ilaw. Saro, ganda to, pang ano, sa dagat. O, rito.
Yan tatangay.
Mga di, da, mga yan, digaw sa, oo.
Dita. Ano, tugtugaw ka di mare.
Pare.
Ah, dito tayo.
Ito na ano. Ang ganda to, pang ano siya. Ay, no, tingnan, ilawin natin. Ano? Pero yung, ayun, tapos suot, nakasuot sa ulo. Mono pati no ka. Mga mga bag, dami mga ano dito. Sombrero. Ano yung mga sombrero nila? Anong gusto ko rin. Ayun. Magandang ano dito, magandang mga luto, iba-ibang klase. Yung, mahal na ngayon. Noon dati lang kuha ko ito, twenty-five ngayon, twenty na ano. Ito maganda rin. Ito double. Ito yung magandang ano.